Ang presyo ng mga mahalaga at pangunahing gamot ay bumaba ng humigit kumulang ng 40%. Mayroon ding iba na bumaba na hanggang 90%.
Sa kanyang 2023 State of the Nation Address, iniulat ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagbaba ng presyo ng mga gamot na patuloy niyang isinulong nitong 2024, gawa ng Pharmazones sa ilalim ng Philippine Economic Zone Authority.
Galing ito sa directive ni President. How do we make these essential medicines accessible to Filipinos?
Layon ng Pharmazone na mapabilis ang proseso ng drug manufacturing para maging mas mura at accessible ang mga gamot. Sa katunayan, Hulyo ng nakaraang taon ay prinoklama ng Pangulo bilang Pharmazone ang Victoria Industrial Park sa Tarlac. Patunay ng pagsusumikap ng PEZA at ng Pangulo para sa kalusugan at kabuhayan ng mga Pilipino. Sa nagbabagong Pilipinas, patuloy ang trabaho, patuloy ang pagbabago.